Hi mga kagurang! Welcome, welcome sa ating new video for today's video guys. Andito tayo ngayon sa ating probinsya, no? At ayan, nakikita nyo naman ang aking mga halaman dyan, no? Mula nung umuwi ako ng bakasyon, di ba? Nagtanim ako ng mga ganyang mga gulay, di ba? Hapit na ta makautin, ay utin, hapit na ta makautan mga kagurang. At of course, ang aking fine trees, mm-mm, di ba? Murag ning usbong na gid siya. Ayan mga kagurang. So, kung mayroon tayong mga kunting yuta-yuta diha sa ato ang mga gilid-gilid, pwede ta magtanom-tanom ra oy para maka makasuwa-suwa tag libre, makautan-utan tag libre o di ba?
Makag libre or maka
Tan-awa guys. So mga kagwars, Diyos ko, ang gaganda na ng mga balatong ko, o namulaklak na siya. And of course, may mga pabunga-bunga na dyan kahit papano. So mga ilang days lang. Alam niyo itong mga, mga balatong mga kagwars, kahit everyday ka nitong magpupo. Mm-mm. Kay ug mamunga na siya tuloy-tuloy na ning iyang sigpamunga, no. Ang sikreto lang gyud ana mga kagwars para mo kuan mo daghan og bunga kay iya pas, pausukan gyud nimo every morning kay aron ang mga piyangaw kana mga kuan mga insekto, no, nga manghawa na sila kay mao man ay makadag daot ang mga insekto lagi ng mga piyangaw. May pangalan sa amuan ang mga insekto, piyangaw. Di ba mga kagwars, ang saya-saya dito sa probinsya, no? Very, very green ang kapaligiran, o, di ba? At ang ako ang kamuti mga kagwars, Diyos ko, nakailang gulay na ako sa akong kamuti. Lami kay ng kamuti mga kagurang, labi na kanang imong kilawon, imo ra na siyang pakuluag kausaon niya, isawsaw sa suka, pagkalami, ah, o, di ba? <laughs> Ayan mga kagwars, Diyos ko, mm-mm, nakatipid-tipid na ang mga pang pangpanudaan sa mga kagurang. At ang ako ang okra malapit na siyang mamunga, mm, di ba? Ang saya-saya, di ba? Ganito lang ang buhay sa probinsya guys. Kung mag meron tayong mga kunting uh, kuan, mga paso-paso diha nga nayuta, pwede na ko magtanom-tanom ra gud pud ta, di ba? Mm. And of course, sa kagurang Helen, no? Diyos ko, ayan, ano kaya yung mga drama niya? Mm, klaruhan ang imong tanom diha day Helen, kagurang Helen nga unsa man na siya, day alibangbang na siya, di man imong giingon, mo na imong giingon og alibangbang pag sure oy. Mm-mm. Alibangbangon gyud na nimong imuha diyang kuan ay pagpabuka-buka diha kay basig na imo gilit inday. O di ba? Nako, Ginoo ko. Nara bagay mga suko nimo magpabuka-buka ka diha kay unsaon nilang na ay mo gilit ang mga tambayang diha. <laughs> Ayan mga kagurang, na-miss ko talaga ang amo ang taong uh, mansyon nga mansyon nga way pagkahuman. <laughs> O di ba? Ano, thank you so much Kagurang Helen sa pag-asikaso in town anang ako diha mga mga halaman din ha, di ba? Mm, na mayroon pa ako mga tinatawag na mga Black Majesty nga halaman, o di ba? Meron pa ako dyan mga tanim-tanim, and of course ang ako ang model sa model sa kasagingan si Kagurang Hilin, andyan talaga yan siya lagi, no? Mm, pasiyaw. Pero am ayaw lagi in town pagpa, si, pagpasilip-silip anang imuha na tarunga in tawag lingkod kay ang mugiliit. <laughs> And of course, Diyos ko, pagkatapos ng lahat may kainan, ano, ayan ang pinakamasarap sa probinsya mga kagors, kasi pagkatapos, ayan, magtambay-tambay lang sa mga gilid-gilid at mayroong magbibigay sa iyo ng mga prutas-prutas na libre lang, di ba? Mm-mm. Ganyan kami doon sa amin. O, talagang isang barangay talaga kami, para kaming magkakamag-anak lang, mga magkapatid, gawa ng uh, pag kung saan yung sino yung meron at uh, kailangan, hindi naman kailangan ibenta, at kung marami naman, ah, namimigay na lang po ang mga tao doon, mga kagors. So yun ang pinakamasarap sa probinsya at yun ang namimiss ko sa aming lugar, di ba? Kaya uh, ayun, nakakalungkot lang na nasa malayo tayo at uh, makikita na lang natin yung kasiyahan sa atin. At least now mayroon tayong mga videos or mayroon tayong mga video calls na hindi katulad nung araw na through kuan lang, sulat-sulat lang, no, nga moabot pa diri ko sa kabuan o sa moabot diri sa gawas. Thank you so much for watching and bye-bye. <laughs>